Matagal pa naman po pati yun.
Mm. Hmm.
<chuckles> Kahit wag na po muna natin isipin yun.
Hmm, wag isipin ah. Sige. Sabi mo eh. Um, hindi na lang ako mangingialam sa'yo.
Grabe naman yun.
Ganyan ka naman eh.
<laughs>
Lagi kang busy. At
<chuckles>
busy. Hi. Hi, Vheanzy.
Kamusta naman po pala yung ano, outing niyo po kagabi?
Okay naman. Masaya naman. Masaya.
Napanood ko po yun, ang galing niyo po magkanta.
Hmm, nandun ka nga. Binidyo call mo pa nga ako eh. Talaga ito, hindi mo napigilan, no?
Kayo po yung nagtawag.
Ay, ako ba yun? <laughs>
<chuckles>
Ay, nako. Sayang nga eh, wala kayo. Mga angels, no? May pasok kasi.
Mm po.
Ito na eh, hindi kita nakita dun.
<clears throat> Okey lang po yan.
Hmm.
Para naman po mag-enjoy po kayo.
Hmm.
Para ano, kahit papaano po. Wala po kayong ano, gaanong isipin.
Walang isipin.
Mga beneficiary, kami po.
Walang isipin.
Mag-enjoy po kayo.
Paano ko di maiisip? Bawat oras nasa isip ka.
Ay, banat na naman po kayo. <chuckles>
Sinisira mo utak ko eh. Hindi ko mapigilan eh.
Hmm, bihira.
Hmm.
<chuckles>
Ewan ko ba? Grabe. May mga pinakain kaya yata sa akin di ano eh.
<chuckles> Ayos.
Ay.
Gusto niyo pong bumanat. <chuckles>
Ha?
Hmm, yeah. <chuckles>
Susunod basta sasama ka. Bawal ang hindi sumama. Bawal hindi sumama. Hmm.